Jesus said they would be fishers of men.
Ang ikalimang linggo sa ordinaryong panahon, Taon C, ng mga pagbabasa ay nagpapakita sa atin ng mayamang mga tema na tumatawag sa atin na pagnilayan ng malalim ang ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng mga kwento nina Isaías, Pablo at Pedro, tinutuklasan natin ang kabanalan ng Diyos. Hindi pagiging karapat-dapat ng tao, pagpapatotoo sa pananampalataya, at ang tawag na sumunod kay Jesus. Ang mga pagmumuni-muni na ito ay naglalayong tulungan tayong maunawaan ang mga temang ito at kung paano ito naaangkop sa ating buhay. Pagtugon sa kabanalan ng Diyos. Sa unang pagbasa para sa ikalimang linggo sa karaniwang panahon, Taon C, si Isaías ay may pangitain ng kabanalan ng Diyos. Nakita niya ang Panginoon sa isang trono na may mga anghel sa paligid niya. Umaawit ng mga papuri. Puno ng pagkamangha at kamahalan ang eksena. Ang pangitaing ito ay nagpapaalala sa atin ng kadakilaan ng Diyos at ang kahalagahan ng paggalang sa Kanya sa ating buhay. Ang reaksyon ni Isaías sa pangitaing ito ay isa ng hindi karapat-dapat. Pakiramdam niya ay hindi malinis at hindi sapat sa harap ng Diyos. Sabi niya, sa aba ko, ako ay naliligaw, sapagkat ako ay isang taong may maruming mga labi. Ang kababaang loob na ito ay mahalaga sa ating kaugnayan sa Diyos. Ang pagkilala sa ating hindi pagiging karapat-dapat ay tumutulong sa atin na maunawaan ang pangangailangan para sa kapatawaran at awa ng Diyos.
Sa Ebanghelyo, nararamdaman din ni Pedro na hindi siya karapat-dapat. Matapos masaksihan ang mahimalang paghuli ng isda, lumuhod siya sa harap ni Jesus at nagsabi, "Lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako ay isang taong makasalanan." Ang reaksyon ni Pedro ay katulad ng kay Isaías, na nagpapakita na ang pagharap sa kadakilaan ng Diyos ay kadalasang nagpapaalam sa atin sa sarili nating mga kasalanan. Kapag nararamdaman nating hindi tayo karapat-dapat, dapat nating tandaan na tinatawag pa rin tayo ng Diyos. Sina Isaías at Pedro ay parehong pinili sa kabila ng kanilang mga pakiramdam ng kakulangan. Hindi tinatawag ng Diyos ang perpekto. Ginagawang perpekto ng Panginoon ang kanyang tinatawag. Ang ating pagtugon sa kabanalan ng Diyos ay dapat na may pagpapakumbaba, pagsisisi, at kahandaang maglingkod tulad nina Isaías at Pedro. Pagpapatotoo sa pananampalataya at biyaya ng Diyos. Sa ikalawang pagbasa para sa ikalimang linggo sa karaniwang panahon taon C, ipinaalala ni Pablo sa mga taga-Korento ang ebanghelyo na ipinangaral niya sa kanila. Binigyang diin niya na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan, inilibing at muling nabuhay sa ikatlong araw. Si Pablo ay saksi sa mga katotohanang ito na nakita ang muling nabuhay na Kristo mismo. Ang mensaheng ito ay sentro ng ating pananampalataya at dapat ibahagi sa iba. Inamin ni Pablo na hindi siya karapat-dapat na tawaging apostol dahil inusig niya ang simbahan. Gayunpaman, ipinagkakatiwala niya ang kanyang pagiging apostol sa biyaya ng Diyos na gumagawa sa kanya. Sa biyaya ng Diyos, ako ay kung ano ako, sabi ni Pablo. Ipinakikita nito na ang anumang kabutihang ginagawa natin ay dahil sa tulong ng Diyos, hindi sa sarili nating merito. Ito ay isang paalala na umasa sa biyaya ng Diyos sa ating sariling buhay.
Ang pagbabahagi ng ating pananampalataya tulad ni Pablo ay mahalaga. Maaaring pakiramdam natin ay hindi tayo karapat-dapat. Ngunit ang biyaya ng Diyos ay nagbibigay daan sa atin na makapagpatotoo ng epektibo. Ang ating mga personal na karanasan sa biyaya ng Diyos ay maaaring maging makapangyarihang patotoo sa iba. Tinawag tayo upang ibahagi ang Ebanghelyo. Nagtitiwala na gagawa ang Diyos sa pamamagitan natin sa kabila ng ating mga kahinaan. Pagsunod kay Jesus. Sa Ebanghelyo para sa ikalimang linggo sa karaniwang panahon taon C, tinawag ni Jesus sina Pedro, Santiago at Juan upang sumunod sa Kanya. Sila ay mga mangingisda, malamang na hindi marunong bumasa at sumulat, at hindi mga iskolar ng kasulatan. Gayunpaman, nakita ni Jesus ang potensyal sa kanila. Tinatawag niya ang mga ordinaryong tao upang maging kanyang mga disipulo na nagpapakita na sinumang handang sumunod sa kanya ay magagamit para sa kanyang mga layunin. Ang tugon ng mga mangingisda ay kaagad, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ang pagkilos na ito ng pag-iwan sa kanilang kabuhayan at seguridad ay nagpapakita ng kanilang pagtitiwala sa pangako. Itinuturo nito sa atin na ang pagsunod kay Jesus ay kadalasang nangangailangan ng sakripisyo at kahandaang bitawan ang sarili nating mga plano. Ang pagpili ni Jesus sa mga tagasunod sa Kanya ay nagpapakita na mas pinahahalagahan niya ang isang kusang puso kaysa sa mga kwalipikasyon. Hindi niya hinahanap ang pinaka may pinag-aralan o ang pinakakasanayan, ngunit ang mga handang ibigay ang kanilang sarili ng buo sa Kanya. Nagbibigay ito ng pag-asa sa ating lahat dahil ipinapakita nito na hindi natin kailangan maging perpekto para magamit ng Diyos.
Ang ating panawagan na sumunod kay Jesus ay magkatulad. Maaaring pakiramdam natin ay hindi tayo karapat-dapat. Ngunit inaanyayahan tayo ni Jesus na magtiwala sa Kanya at sumunod sa Kanya ng buong puso. Sa pamamagitan ng pagsagot sa tawag na ito, sinisimulan natin ang isang paglalakbay ng pananampalataya. Nagtitiwala, nagagabayan at sasangkapan tayo ni Jesus. Tulad ng mga mangingisda, tinawag tayong iwanan ang anumang humahadlang sa ating pangako at sundin si Jesus ng buong puso. Hinihikayat tayo ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon, Taon C, na pagnilayan ang kabanalan ng Diyos, ang ating hindi pagiging karapat-dapat, ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos, at ang tawag na sumunod kay Jesus. Ang mga pagninilay na ito ay nagpapaalala sa atin na sa kabila ng ating mga pagkukulang, tayo ay tinawag upang saksihan ang ating pananampalataya at paglingkuran ang Diyos ng buong puso. Naway maging inspirasyon ang mga temang ito na lumago ang ating pananampalataya at magtiwala sa patnubay ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming makilala ang iyong kabanalan at ang aming pangangailangan sa iyong biyaya. Palakasin mo kaming masaksihan ang aming pananampalataya ng may katapangan at katapatan. Gabayan mo kami na sumunod sa iyo ng buong puso, na iniiwan ang anumang pumipigil sa amin. Amen.